Kidlat, puntahan mo sila.
Hindi mo siya, kailangan kitang dalhin sa ospital.
Kuya, tara na!
Sige! Sige! Taas mo kamay mo! Taas ang kamay! Taas ang kamay!
Ang yaka. Swerte mo. Siyam nga yata buhay mo. Pwe!
Lakad! Sige, lakad!
Sinalakay kami ni Jules tsaka ng mga tropa niya.
Zero Boys tawag nila sa sarili nila. Kasama po si Onyok, Toteng at ang kapatid niya, si Ako.
Natake ho nila kami. May dala silang Molotov tsaka pillbox. Balak po nila kami patayin.
Pinagtatanggol ho namin ang sarili namin.
Totoo po yun. Nandito po ako nangyari lahat ng to.
Nahuli nga namin sila kaya kami tumawag sa inyo. Tapos nakatakas sila. Hinabol po ni Dagul kaso nanlaban si Jules.
Anong nanlaban? Huwag na kayong sinungaling! Hindi kriminal ang anak ko! Kayo ang mga mamamatay tao! Alam niyo ba, ha? Nasa Boys Town ang galing to mga to. Bakit? Kasi kriminal sila!
Nananahimik kami. Ang anak niyo nagtangka sa buhay namin.
Huwag ka nang mag-imbento! At ikaw, ha? Ikaw, ha? Nang dahil sa'yo, namatay si Jules! Ayop ka, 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 ayop ka talaga!
Si Argus ang taong nasa custody niyo. Siya ang kanang kamay ni Don Victor. Hindi lang ito unang pagkakataon na may ginawa sila kay Maying. Hinostage din siya dati ng taong yan at sinubukan din kidnapin.
Ba't niya kayo pinagtangkaan?
Inutos sa kanila ito ni Don Victor.
Kaya nga, kailangan hulihin nyo na ang Rendon Victor na yon.
Hindi namin magagawa ang sinasabi niyo hanggat walang ebidensya laban sa inaakusahan niyo.
Ano pa bang ebidensya ang kailangan ninyo? Ayun na si Argus, si Mayeng. Ilang beses niyang pinagtangkaan ang buhay niya. Nadamay pa pati si Mutya. Ang boss niya ay si Rendon. Kikilos ba si Argus kung walang utos si Rendon?
I-interrogate namin si Argus. At kapag sinabi niya na utos to ni Rendon Victor, saka pa lang namin siya arestuhin.
Sir Yani, sabi niyo, may kasama tong si Argus.
Opo, sir. Isang babae.
Nakikilala niyo po ba yung babae? Nakita niyo na po ba siya dati?
I- hindi ho, hindi ko siya nakita.
Kilala ko kayo ah. Mga tauhan kayo ni Scarlett. Kayo ang nagpasunog ng riles? Sir.
May masamang nangyari.
Ano? Ang mga bata?
Wala po akong balita eh. Hindi ko sila makontak. Pero kumakalat sa labas, nabaril daw si Jules. Patay na siya.
Hmm.
Ano nangyari? Ba't ganyan yung itsura mo?
Si Yani. Hinarang kami.
Ano? Nagulpi ka ng bulag?
Pero napatay mo si Maying, di ba? Hindi ba? Pumalpak ka! Stupid!
Ah.
Ano na naman to? Tantanan mo nga yan. Nahuli si Argus ng mga pulis dahil sa mga kapalpakan niyo. Sinabihan ko kayo na huwag muna kayong gagalaw. Dahil mainit pa ang sitwasyon.
Kung wala akong ginawa, magsasalita si Maying.
Mali ang diskarte.
Then fix it! Kaya nga natin kinuha ang posisyon mo para maayos mo mga ganitong bagay. Di ba?
Mukhang di lang yan ang problema natin. Pumalpak din ang mga Acero Boys. Hindi nila naligpit yung mga taga-Riles.
Sinabi ko sa inyo.
Ikaw ang mamatay, tao! Salot ka! Dapat ikaw ang mamatay! Ayop ka! Ayop ka! Ayop ka! Tama na. Ayop ka! Ayop ka! Tama na, tama na. Pinatay mo anak ko! Ah!